I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang itong sila Mami Maricel at Tito A ay todo post nga rin sa kani-kanilang mga social media account na kung saan ay talagang patungkol nga ito sa ating couple na sila Donny at Belle na alam naman natin na nag-post nga ng ganito ang isang bula na nakikita nga raw nila talaga itong ating couple sa parents ni Donny Pangilinan na talaga namang gayang-gaya nga lahat ng kanilang mga ginawa. At talaga namang itong si Mami Maricel ay nai-repost nga ang post ng isang Bablis na talaga namang pinag-uusapan na dahil meron nga rin itong caption na parang nakikita ko na yung future ng DonBelle. At talaga namang naitag pa nga itong ating Belle, Donny, si Mami Maricel at Tito A. Kaya naman talagang umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na dahil ayon pa nga guys sa mga bula, like father, like son nga raw talaga. At talagang nakikita nga raw nila ang future ng DonBelle sa ating Mami Maricel at Tito A. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kala Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.